Kibit-balikat lang si Mayor Digong Duterte sa pangunguna niya sa mga pinakahuling survey. Wala pa rin daw kasi itong kasiguraduhan, pero sa presidential debate kahapon, siniguro niya na walang kawala si Mar Roxas. Nagkahamunan pa ang dalawa. Umaaksyon si Mia Reyes.
Mainit ang naging sagutan ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte at Liberal Party Standard Bearer Mar Roxas sa huling presidential debate kahapon. Nag-ugat ito sa pagpalag ng alkalde sa benepisyo ng PhilHealth na nailaan umano sa mga mahihirap sa Davao City. Pero si Roxas nanindigan dito.
Mayor Duterte, I dare you. Kung may mapakita akong tao, pangalan, ospital na talagang natulungan sa Davao City, ikaw ba'y aatras?
This is a nationwide problem. Pati Davao, nililang na nila. The people of the Philippines are listening. Is this guy telling the truth?
Sa gitna ng debate, nanawagan pa si Roxas sa mga kabataan na huwag gayahin si Duterte, pero sagot ng alkalde.
Isinulong natin ang BBL sa Ito yung style ni Mayor Duterte, kaya huwag natin, sa mga kabataan, huwag natin tularan ito.
Nagpasalamat naman si Duterte sa magandang ratings na nakuha niya sa bagong Pulse Asia at SWS survey. Matapos ang debate, dumiretso sa pangangampanya ang alkalde sa Urdaneta City. Dito muli niyang sinabi ang planong ipalibing sa libingan ng mga bayani si dating Pangulong Ferdinand Marcos at ang posibleng pagpapalaya kay dating Pangulong Gloria Arroyo. Umaaksyon bilang Pilipino, Mia Reyes, News 5.
Be sure to come back. News5Everywhere. Copyright 2016.